So, ganun lang. Continue, continue lang kung may buhol ulit. Pag
Ayan, hello mga plantitas. Tinanggal ko yung audio niyan. Pasensya na kung hindi sumasabay yung bunganga ko dito sa sinasabi ko ngayon kasi sa sobrang ingay talaga ng mga kuliglig. So yun nga, nag-i-introduction ako dyan. Ipapakilala ko sana sa inyo yung <clears throat> dumating nating halaman today. So yun nga, dumating nga yung order natin at eto na nga siya, laurel po yung in-order natin and bubuksan natin siya. And for today's video, sinasabi ko dyan, ipopropagate ko yan. Paghihiwalayin ko kasi nga multiple stem ko siyang na-order. So yun, samahan nyo po ako mga plantitas. Sana magustuhan nyo. Yarn. Ayan mga plantitas, at kahit nga wala na talaga tayong sound dito, tinanggal ko talaga yung audio kasi hindi talaga ako <laughs> naririnig. Sobrang ingay ng mga kuliglig sa paligid. So ayan na, nag-start na ako dyan mag-open. Kahit nagsasalita ako dyan, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Hindi ko na magaya kung ano yung mga sinabi ko dyan na exact word. So basta ayan, nag-open na ako that day. Then ngayon, ini-edit ko nga. Ngayon ko lang din pala napansin na talaga palang hindi marinig yung boses ko. Nangingibabaw yung huni ng kuliglig dahil tanghali nga yan nakatapatan. Dyan nag-iingay ang mga kuliglig. So ayan na, inopen ko na siya. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo, sobrang ganda. Ang ganda talaga ng laurel na na-order ko. Mas malaki siya compared dun sa mga nauna. Kasi mabilis talaga ito maubos sa atin. Ito ang best seller. Sa mga gusto pala umorder, meron tayong Facebook page. Yun. Ayan. Ayan. O, diba? Ang ganda. O, salita pa si Ateng pero walang maririnig dyan. Kasi nga po, napakaingay ng mga kuliglig. So, ayan. Nagagandahan daw talaga ako dyan. O, ayan ang sinasabi ko dyan.
Habang ino-open natin siya, ihanda na natin yung water or yung tubig. Ayan. I-ready na natin itong tubega. Tubega. Ayan. I-ready na natin siya, guys. Ready na natin siya, mga plantitas. Then, ayan. Open natin siya ng dahan-dahan.
Kailangan ingatan natin kasi na-uproot na ito eh. In-uproot na niya kasi nga sabi ko, gusto ko magtipid sa SF. Sabi niya malaki yung pot. Kung gusto mo ma'am, ilagay ko sa diaper. Akala ko diaper ng halaman. <laughs> Ito palang diaper. Diaper ng baby. Hindi naman siguro siya gagamit ng juice pa niya. Naloka ako. Diaper. Ayan. So, ito na siya. Ah, kaya pala diaper para yung ano, yung moist or tubig na manggagaling dito sa ating laurel is ma-absorb niya. So, ayun na nga. Kailangan natin gawin. Ayan, buhusan natin ito lahat. Kailangan tanggalin natin yung lupa. Ayan. Ayan, maya-maya tayo magtanggal. Ayun. Ang bango niya talaga. Ayun, kapag ready na siya. So, ayan. Ganyan ang gawin natin. Una natin ginawa is tinanggalan muna natin siya ng lupa. Ayan. Patuloy lang natin siyang tanggalan. Sprayhan natin siya hanggang sa matanggal. Ayan. Kapag ayaw pa rin talaga matanggal ng lupa, basta yun ang importante. First natin gawin is tanggalan ng lupa. Then, ibabad yung ugat sa tubig. Habang nagtatanggal tayo, nakaready yung water. Ayan. I-ready yung water. Then, yung cutter. Siyempre, importante ang cutter. Ano? Para kapag may instances na magkadikit yung stem nila, meron tayong gagamiting pangkat. So, ayan. Isa. So, nakaisa na tayo. Ayan, no. Ayan, number 1. Ayan, isa. Ayan, patuloy lang. Then, i-check natin kung ano yung una, yung susunod na medyo mabilis matanggal, yun ang i-next natin. Ito, palagay ko ito. Ito mabilis at saka ito.
Ayan. Yan. Sundan-sundan lang natin kung saan yung ano niya. Ayan o. Ganyan lang siya. Then kapag naumay kayo, <clears throat> ano ulit? Tubig ulit. Kasi may mga lupa eh. May sagabal eh. Ang bango niya talaga as in. Ayan. Then, patuloy ulit tayo sa pagtanggal. Ayan. Lagi nating hahanapin yung ugat na nakabara or nakaharang. Sundan lang natin siya kung nasaan. Ayan, medyo mahirap. Mahirap talaga. Mahirap talaga siya sa mahirap. Mahirap magtanggal. Pero tiyaga ang kailangan dito. Tiyaga. Mabusisi. Ayan. Ang bango niya talaga as in, napakabango. Ayan. Iwasan nating masugatan or maputol. Mag-iwas natin yan, yung mga mapuputol. Kung hindi naman sinasadyang maputol, okay lang. Basta hanggat maaari, iwasan yung maputol. Napakabango niya. Ayan, mahirap talaga. Hindi ko masundan yung ugat niya. Ang mahirap kasi dito, yung ugat. Napaka... Ay, nako. Ito baka sakali, itong sa gilid. May naputol na siya. Oh. Ay, nako. Ay, mahirap. Ayun. Always water lang. Kapag ayaw pa rin, tubig ulit. Tubig. Yan, palagay ko tubig. Tubig lang. Yan, talagang as in, kailangan tanggalin lahat. Yan, lahat ng mga ugat na buhol-buhol. Kailangan ano, mahanap nyo kung saan siya nagbubuhol-buhol. Parang ano lang to eh. Kumbaga parang puzzle. Ayan siya. Kailangan nasusundan mo yung ugat kung saan siya sumisiksik. Yan, kung wala talaga, ang gagamitin mo is tubig. Ganyan lang siya. Pag bumibili kayo ng laurel na kumpol.
Yan, tuloy natin ulit. Yun nga, sabi ko kanina, hanapin lang nyo talaga yung pinaka dulong-dulo kung saan siya umpisang nagbuhol. Kasi buhol-buhol talaga yung ugat. Yan. Gamitan na natin ng puwersa. Ayan na. Buong puwersa na yan. Mahirap pa rin talaga. Ayan. Ay. Ayun. Ay, talagang lumalaban ng ugat ha. Laban na laban ng ugat niya. As in talaga. Ayan, kapag nabukalkal nyo ulit, tubig ulit. Hanggat hindi buong natatanggal yan. Hindi kita tatantanan. Ayan, diretso lang. So, ganun lang. Continue-continue lang kung may buhol ulit. Pag may nakita kayong lupa ulit, buhusan nyo lang talaga ng tubig yun. Tubig, then continue ulit sa pagtanggal. Ayan. Ang lalaki niya. Iba to sa mga nauna ko na order. So, sulit na sulit to kapag binili ito sa akin. Sulit yung mga makakabili. Ay, ayan na. Sinasabi ko. Dalawa na. Nakadalawa na tayo. Napakabango niya talaga. Ayan, tubig ulit. Kasi may lupa akong nakikita eh.
Mga plantitas, <laughs> after a year, tapos na rin, napaghiwalay na natin lahat. Ayan siya. Then, meron akong isang, nakita na super laki. Yan. For sure, mahal ko ito mabibenta. Then, bibilangin na natin siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ayan. Ang gaganda lahat nila. So, 10 lahat itong ating laurel. Kasama itong pinakamalaki. Ayan siya. Ang laki niya. Tutuwa talaga ako. 10. Dami niyang branches. Oh, for sure, mahal ko ito mabibenta. Then, let's go tanim-tanim na. Pa nga pala na gagamitin natin dito is yung soil ng basurahan. So, kukuha tayo muna dun sa basurahan. Kuha muna tayo. Ayan, kailangan natin ng tool. Kumuha tayo ng tools natin. Lupa ng basurahan ang mas maganda kasi matigas yung kanyang lupa. Mas mabilis mag-stable. Ayan. So, ito yung basurahan ko. Diyan ako kukuha ng gagamitin nating lupa. Ayan. Mas maganda kasi sa laurel yung matigas na lupa para mabilis kumapit yung ugat niya. Kaya basurahan na lang. Lupa ng basurahan. Pwede naman yung normal na lupa kaso, syempre, ito na lang para may nutrients siyang nakukuha. Natutuwa talaga ako sa laurel. Ang ganda. Ang ganda. Ay, Marimar, may panty. Nakakuha na tayo ng isang timba. Ayan siya. Ooh, napakaganda. Mas maganda kasing gamitin itong lupa ng basurahan kasi mataas na yung nutrients niya. Ayan siya. Ayan. Mas maganda ito, pure lang siya. Puro. Ayan, kung nakikita niyo. Then, ready na natin yung mga pot. Ayan, dyan tayo pwede magtanim.
Okay, first. Yan. Yung pagtatanim, madali lang naman. Ayan. Ganda, oh. Yan, dali lang. Yan. O, diba? Ganyan lang naman mga plantitas. Kailangan nyo lang diinan. Diin, diin, diin. Diba? Okay, next. Ayan. Ang lalaki niya, unlike dun sa nauna ko na order before, hindi siya ganito kalalaki. Mas malalaki ito ngayon. Kaya, nakakatuwa. Ayan, nakakatuwa lang. Ayan, ang gaganda. Ganun lang, napakadali lang magtanim. Okay, itong malaki, dito rin natin siya sa malaki itatanim. Ayan. Maganda sana gawing mother plant to eh, kaso siguro hindi na. Ipo-for sale ko na lang if merong may gustong bumili. If afford nila. Ayan. Alam nyo, ang laurel, napakaingay yun. Ayan, dito siya sa malaking pots. Pakita ko sa inyo later maya-maya isa-isa. Ayan, napakaganda niya talaga as in. Ang laki nito. Yan, ang laki niya.
Tapos na natin siyang naitanim, kita nyo naman. Then after that, diligan na muna natin siya. Ayan, syempre dilig-dilig. Diligan natin hanggang ma-absorb nung tubig yung lupa. Tama ba? Hanggang ma-absorb ng tubig yung lupa. Tama. Hanggang dun sa may kaugat-ugatan nila. Then isama na rin natin syempre yung dahon nila para maging fresh pa rin naman. Ayan. So, kung okay na, yan. Hindi pa dyan natatapos. Then, okay na yan. After, next natin yung syempre yung ginagamit natin na rooting hormones. Lagyan natin ng tigkokonte dun sa kanilang ugat. Konti lang yung ilalagay natin. Na tayo nagtanim, super ganda naman talaga. Ito yung pinakagusto ko sa lahat. Ang laki niya, oh. Ayan. Ang laki niya talaga. So, mamaya i-ano natin siya. Ilalagay natin siya sa area na malilim. Ganito, after nyo magtanim, ilalagay nyo siya sa part na malilim or laging nababasa, hindi naiinitan muna. Kasi nga, nasaktan pa sila, kailangan muna lang magpa-stable. So, naisip ko, doon sa area na ilalim na yan, kasi ang area na to malilim halos. Kasi ilalim siya ng punong kahoy, napakalilim niya hanggang umaga, hanggang hapon, malilim dyan, laging natutubigan, malamig. Doon yung area kung saan mas safe yung mga katatanim nating laurel. Fully growth naman yung roots nila, pero kahit ganun, nasaktan pa rin yan. Kaya kailangan pa rin nilang malagay doon sa area na malamig. Mga plantitas, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang sa susunod natin ulit na vlog. Thank you so much. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para always kang ma-notify kapag may bago tayong uploaded post sa ating YouTube. Okay, bye!